Magandang araw! So ngayong araw ay ating tatalakayin kung ano nga ba ang FERMAGRO. Ang FERMAGRO ay gawa sa iba't ibang uri ng prutas na kung saan ay na-ferment sa molasses. At atin ring tatalakayin kung ano ang mga benepisyo nito at kung paano ito i-apply sa mga prutas o mga halaman na kinakailangan nito.
Mga benepisyo ng FERMAGRO Liquid Fertilizer. Pinapabalik ang likas na kagandahan ng lupa, nakakatulong sa pag-recover ng lupang nasira sa matagal na paggamit ng kemikal. Pinapaaktibo muli ang lupa sa pamamagitan ng organic na proseso. Binubuhay ang good bacteria sa lupa na mahalaga sa sustansya ng tanim. Pinapatibay ang pananim. Mas malakas at mas malusog na ugat ng halaman. Mas matatag sa tagtuyot o pabago-bagong panahon. Mas protektado laban sa karaniwang peste at sakit. Pampadami ng ani. Nakakatulong sa mas mabilis at sabayang pamumunga. Tumataas ang yield ng palay, mais, gulay at iba pa. Mas maganda ang kalidad ng ani ng bawat kulay, laki at lasa.
Halika at alamin natin ang wastong paggamit ng fermented fruit juice fertilizer.
Ang unang gagawin ay ihanda ang mga kasangkapan na gagamitin, lalo-lalo na ang FERMAGRO Liquid Fertilizer. Buksan ang FERMAGRO Liquid Fertilizer at magsukat ng 2 kutsara ng FERMAGRO Liquid Fertilizer at ilagay ito sa lalagyan. Kailangan ay 2 sukat ito ng kutsara ng FERMAGRO Liquid Fertilizer. At ilagay na ang tubig sa lalagyan. Isara ito at i-shake lang ng mabuti. Ayan na! Tapos na ang FERMAGRO Liquid Fertilizer. Wala pang 3 minuto ang pagpagawa nito. Charan! Ang wastong paggamit ng FERMAGRO Liquid Fertilizer. Ang tamang oras ng pag-spray.
Mag-spray lamang sa mga oras na ito para sa pinakamabisang resulta. Madaling araw hanggang 9 a.m. Pangalawa, 5 p.m. hanggang gabi. Paalala lang, iwasan ang pag-spray sa tanghaling tapat o mainit na oras para hindi mamatay ang mga good bacteria at masipsip ng mabuti ng halaman ng nutrients.